Marcos Sr., itinalaga si Vicente ng Pangulo bilang miyembro ng kanyang gabinete, habang ang ina ni Rodrigo na si Soledad Roa Duterte ay isang guro ng pampublikong paaralan at isang civic leader, pilantropo at may lahing Maranao. Unang nag-aral si Rodrigo sa Labon Elementary School sa Maasin sa Leyte bago ito lumipat sa Santa Ana Elementary School sa Davao. Sa pagtungtong ni Rodrigo sa high school, hindi maganda ang naging resulta ng kanyang pag-aaral. Maraming kalokohan at palaaway sa kanyang mga kaklase. Dahilan kung bakit sakit sa ulo ito sa kanyang mga guro maging sa kanyang ama na nooy gobernador. Dalawang beses itong na-expel sa sekundarya at isa ang paaralang Ateneo de Davao University. Sa kagustuhan ng magulang na makapagtapos sa sekundarya si Rodrigo, inilipat ito ng kanyang ina sa Mindanao College na ngayon ay kilala bilang University of Mindanao. Ngunit sa pagtungtong ni Rodrigo sa fourth year, muli ito na-expel sa eskwela dahil sa paglalagay nito ng Tampax sa upuan ng kanilang guro. 7 taon ang iginugol ni Rodrigo sa high school at nagtapos ito sa high school department sa paaralang Holy Cross College of Digos. Nang natapos ni Rodrigo ang high school ng 7 taon, nakahiligan nito ang patungkol sa politika at kasaysayan. Dahil dito, nag-enroll si Rodrigo sa kolehiyo sa Lyceum of the Philippines University at kumuha ng kursong Bachelor of Arts and Political Science. At taong 1968, matagumpay itong nagtapos sa kolehiyo na may Bachelor of Arts degree in Political Science. Isa sa naging guro ni Rodrigo ay ang sikat na personalidad sa bansa. Ito ay walang iba kundi si Joma Sison, ang tagapagtatag ng Communist Party of the Philippines. Ngunit biglang magbabago ang buhay ng pamilya Duterte nang namatay ang kanilang amang si Vicente noong February 21, 1968 dahil sa atake sa puso. 23 anyos noon si Rodrigo nang namatay ang kanyang ama at paunti-unti ay naging seryoso sa buhay ang noipilyong batang Rodrigo. Matapos niyang makuha ang kursong Political Science, nag-enroll ito sa San Beda College of Law at kinuha ang pag-aabokasya at nagtapos ito taong 1972. Sa kaparehong taon rin ay napasa ni Rodrigo ang naturang bar examination. Nang maging ganap na abogado na si Rodrigo, nagtrabaho ito bilang propesor sa National Police Academy at di naglaoy naging taga-usig o prosecutor sa Davao. Sangay nito ang pag-iimbestiga, pagsampa ng kaso at pagrerepresenta ng mga ebidensya sa korte laban sa mga akusado sa pamamagitan ng patas at walang pinapaboran. Naging special counsel si Rodrigo sa City Prosecutor's Office ng Davao mula 1977 hanggang 1979, Fourth Assistant City Prosecutor mula 1979 hanggang 1981, Third Assistant Prosecutor mula 1981 hanggang 1983, at Second City Prosecutor mula 1983 hanggang 1986. Sa mga panahong iyon, matapang at seryoso si Rodrigo sa kanyang trabaho. Walang ligtas maging ito ay mga tauhan ng pulis o militar o di kaya'y mga miyembro ng New People's Army o NPA.
Taong 1986, nangyari ang kauna-unahang People's Power Revolution sa Pilipinas. Layunin nitong patalsikin ang rehimeng Marcos na dalawang dekada nang naghari sa pamamagitan ng pagdeklara ng martial law. Ngunit, nang matapos ang People's Power Revolution, muling nanumbalik ang demokrasya sa bansa, kung saan idineklarang bagong pangulo si Corazon Aquino. Kasabay nito'y itinalaga ni Pangulong Corazon si Rodrigo bilang Vice Mayor ng Davao City. Habang patuloy ang madugong engkwentro ng militar at NPA sa mga liblib na lugar ng Davao, walang takot itong binisita ni Rodrigo. Pinagtuunan ni Rodrigo ang pagtulong sa mga evacuees mula sa mga liblib na lugar at pagtulong sa mga sundalong nabihag ng mga NPA. Sa patuloy nitong pagbisita sa mga lugar ng mga makakaliwang grupo, hinikayat ng grupo na patakbuhin si Rodrigo sa pagka-mayor. Ngunit hindi ito pinansin ng vice-alkalde. Habang palapit na ng palapit ang eleksyon, bumuhos ang taga-suporta ni Rodrigo mula sa iba't ibang panig ng Davao at taong 1988 kung saan magaganap ang local election, dito na tumakbo si Rodrigo bilang mayor ng Davao sa ilalim ng Lakaw Davao banner na suportado ng grupong Pro Marcos, kung saan tinalo ni Rodrigo ang nooy OIC mayor na si Zafiro Respicio by a margin of 6,000 votes at ang masugid na critic at broadcaster na si John Pala Jr. Sa pag-upo ni Rodrigo bilang bagong mayor ng Davao, hindi mapagkaila na talamak ang presensya ng mga kriminal at mga makakaliwang grupo. Ngunit, unti-unting binuhay ni Rodrigo ang syudad sa pamamagitan ng kamay bakal na pamumuno kung saan nanumbalik ang seguridad ng mga Dabawenyo. Naging mayor si Rodrigo mula 1988 hanggang 1998. Naging congressman sa 1st District ng Davao mula 1998 hanggang 2001. Ngunit hindi ito nagpapiling muli bilang congressman. Bagkus ay bumalik ito sa pagiging mayor mula 2001 hanggang 2010 at naging running mate niya ang kanyang anak na si Inday Sara bilang vice alkalde. Taong 2010, tumakbo si Rodrigo bilang vice alkalde sa ilalim ng kanyang anak na naging mayor na si Inday Sara. At taong 2013, muling nahalal si Rodrigo bilang mayor hanggang taong 2016. Naging mayor si Rodrigo sa loob ng pitong termino o katumbas ng 22 taon at bilang mayor ng ilang taon, kamay na bakal ang naging arsenal ni Rodrigo upang maisaayos, mapayapa at mapanumbalik ang sigla ng lungsod. Naging berdugo ang tingin ng karamihan kay Rodrigo dahil sa uri ng kanyang pamamalakad. Binansagang The Punisher ng Time Magazine taong 2002. Ngunit lingid sa kaalaman ng ilan, si Rodrigo ay nirerespeto at minamahal bilang tagapangalaga ng kapayapaan sa syudad. Dahil sa patuloy nitong pamamalakad sa Davao, pumapangalawa ang Davao City sa pinakaligtas na syudad sa Southeast Asia.